Pare, pare. Ikaw na naman yan. Kanina ka pa pumapadyak dyan ah. Sa baruta mo. Tunnel. Yo, good day mga tol. Dahil nga weekends, tamang tinda na naman ako ng kape sa may Saranay Road. Mainit pa dahil nga ang oras pa lang ngayon, alas 4, mag-aalas 5 pala ng hapon. Ayun na nga mga tol, ang aga ko ngayon, dito na ako sa may sports complex at full pack na nga ako. Meron na akong cube ice dito sa aking bag. At meron na ulit akong hot coffee. Buti na lang mga tol, okay-okay na yung ubot sipon ko. Hindi tulad nung nakaraang weekends, grabe yung ubot sipon ko. At yun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Saranay Road. At napakaaga ko pa. <laughs> Good shit. At yun nga mga tol, all goods na at nailatag ko na nga ang aking munting kapehan dito na JD The Coffee Trip. Tapos meron na nga ulit akong hot coffee. Ayan, nakabili na tayo ng bago. At meron na rin tayong bagong butane gas. Good shit. Tamang tambay ulit tayo dito mga tol sa may Saranay Road. Habang waiting sa mga bibili sa atin ng kape. Woop, woop. Ano, 6,000 yun? Sir, salamat. Salamat, sir. <laughs> Thank you po. Laging customer si sir. Tapos di na niya inukuha sa akin yung sukli. Tip, maraming maraming salamat sa iyo, sir, sa lagi pag-order. Whoop, whoop. Buksan ko na nga yung ilaw ko mga tol dahil nga madilim na. Eh. Kasama ko nga dito si Pitik Loco or si Concept. Yan, tambay lang kami dito. Wait lang po. Bale sir, sa ice coffee po, ano po? 75 po.
Shout out mga bossing.
<laughs> Sir, oh. Salamat po. Thank you. Thank you, sir. Ay, wait lang po ah.
Pag nag-chat sa'yo.
Takip po.
Kaya.
Thank you po sa laging pag-order. Whoop, whoop.
Tiyaga, tiyaga.
Yun, hatid natin to dito sa may likod ko. Umorder nga sa akin si ate.
Ate. Kamay ito sa vlog ko ah. <laughs> Thank you. Salamat.
Sawa na.
<laughs> Electric bike.
Bili ka lang ng second hand, pwede na yun.
Pakapain muna natin si Tropa. Par. O par, kape ka muna. Sa'yo. Sama natin si Pitik Loco. Or Concept. Yan.
Thank you, par.
Walang anuman, par.
Solid yan, tropa.
<laughs>
Boss, pitik tayo, boss.
Yan, bukas may pitik, linggo. Tamang tambay lang muna kami dito. Habang waiting sa mga bibili pang customer.
Tawagan mo ako.
Pati ka, sir. Ito ba yung malo, sir, ah? Salamat.
Kain na, kain na, kain na. Thank you po. Ito po yung bayad.
Food trip tayo mga tol. Solid yung binilang ko ng kanin dun, oh. Halagang 10 piso, ang dami, oh. Doon sa may parisan, sa may gilid ko. Ayan, dyan. Ito na yung munting gabihan ko mga tol dito sa may Saranay Road habang nagtitinda ng kape. Solid yun, dami na 10 pisong kanin, oh. Meron pa dito sobra, oh. Salamat. Eat well sa atin. Whoop, whoop.
Na kukulangin yung kanin. Binigay sa'yo marami.
<laughs> Nangingi talaga sabaw, no?
Ano siguro to?
Ngayon, okay na yan.
Trip na tayo.
Dami na Hindi nga. Salamat pala. Thank you. Ingat, ingat. Food trip tayo, pre. <laughs> Binigyan tayo ng food trip ng tropa, kapitbahay namin, mga tol. Salamat sa'yo, Chan. Solid, oh. Whoop, whoop. May blessings.
Ano? Tara.
Ah, pre, food trip. Tara. <laughs> Food trip.
Kanina ka pa nagpwesto?
<laughs>
Kanina ka pa pwesto?
Oh, alas 5 nandito na ako. Eh! <laughs> Parang ano ah, naka ng basura. Ito na ating mga tropa, mga tol. May dalang gin, no? Gin boy. Ano yan, pre?
Ano siya? Good item.
Palabok. Ano yan, gin boy? Ba't may Mang Tomas kang kasama?
Ayun oh, kitang ito, Mang Tomas oh. May video yan, par.
Hindi, ako na yan. Iuwi mo na lang. Pwede yan sa usawan. Nandito na tayo.
<laughs> Sausawan niyo sa palabok, pre.
Ay, baka ano yan? Baka pre ng gin yan.
Namataan ka lang. Namata.
Yun nga mga tol, umorder sa akin ng ice caramel macchiato yung nasa tapat ko. Ayan o. Maraming salamat po sa'yo, ate. Isang whoop whoop. Whoop whoop. Ba. Meron naman ako dun sa kabila, pre. Pre, ano bang ginagawa mo, pre? Nakakatampo ka naman talaga. May, ay no. May kape naman ako dun sa tapat, pre.
Titinda ako dito, pare.
<laughs> Pre, may kape ako dito, pre. Ayan, oh. Bakit sa iba ka pa bumibili ng hot coffee?
At coffee, gago ka ba? Sabaw lang to.
Nakakatampo, pre. Ay no, may hot coffee ako, pre. Bakit sa iba ka bumibili, pre?
Sabaw lang na. Tikman mo.
<laughs> Ano sabaw ba yan?
Maris.
<laughs> Nangingi ka na naman sa tapat. Pre, napakahataw mo na naman.
Gabi na, nag-gym ka pa?
<laughs> Ang layo na ng pinapadyak mo, pre, ah.
Solar na to, solar.
Pre, salamat, pre. Ingat, pre. Whoop, whoop.
Hey, mga tol.
Good day. <laughs>
Senior De Jesus yan, Lord.
Oh, pre, salamat sa pagsabay, pre, ah. Sa ulitin.
Ingat, ingat, tol.
Whoop, whoop.